Anong problema natin, mami?
Tapilok po. <laughs> Tapilok po.
Tapilok kayo? Pina-x-ray nyo, hindi?
Hindi man in-x-ray, inano lang ng sa neurologist, may ipit daw. Ipit sa likod.
Ilang taon na kayo ngayon?
64, 19, 2019 ito. Tapos na ano, natapilok naman ako itong year na to.
Kailangan nga natin, mas maganda yan eh. Kasi medyo ano kayo eh, brittle na yung buto nyo. Titignan natin kung ano. Hanggang ngayon, di pa rin gumagaling.
Eh, ito? Oh, kasi natapilok ulit.
Ay, tapilok ulit.
<laughs> Opo, itong year na ito, wala apat na bisis.
Sino kasama nyo na tapilok?
Ako lang, nasa probinsya.
Ikaw lang? Malakas ba? Hindi naman ano.
Na, ito yung nasa boarding house niya, na ano ako, na natumba ako, na untog yung puwitan ko dito.
Yung.
Ayun. Tapos yung kaliwa kong ano, yung dito parang mataas, ang dito parang habubo. Ganon. Pag naupo ako, akala mo na, ano, kasi mataas yung, ano yung kabila, eh, parang,
Malakas ba yung pagkabagsak niya? Kasi malaking bagay kasi yun.
Hindi naman, parang nakahiga lang, parang nakaganon.
Pagka umiidad kasi tayo, medyo lumulutong yung buto natin. Yung iba nadadamage to, oh. Napa-fracture yung tinatawag na femur neck.
wala naman akong masakit na masakit. Wala.
Wala naman.
Hindi naman.
Wala po.
Ito lang paa nyo, ininda nyo.
Oo, at saka ito lang dito.
Hindi.
Ito nila dito.
Sige, higa kayong patyaya.
Yun lang.
Kala ko eh.
Wala. <laughs> Na parang naulit lang to nung wala, hindi naman na in-x-ray kasi sabi makikita niyan, mag-short lang ako, sir.
Wala kasi kayong dalang x-ray eh.
Hindi, okay na yan.
Wag na, wag na.
Mayroon ako, mahirapan din ako.
Wag na, okay na ito.
Mahirapan. Ay, salamat sa Diyos.
Sige.
Ayan, grabe. Manhid na yan, sir, pati yung dito ko.
Manhid na.
Opo.
Mm.
Yan.
Konti lang oh. Mahaba ito ng konti.
Alisin niyo po yung kamay.
Kasi naano ko to sa sir ng ano, ng bote.
Sige po, higa.
Simula nung ano ko, sige ako ng bote nga may mainit na tubig.
Nagro-roll siya.
Niroroll ko ito.
Ayan oh. Tignan mo rito, ma'am. Halika. Dito para lapitan mo.
Dinoktor na ito, sir. Maraming doktor na. 4 years.
Tingnan sa ilalim. Sa ilalim tignan, oh. Kahit dito sa ibabaw. Oh. Totoo yung sinasabi niya na maiksi ito eh. Parang feeling mo ano.
4 years. Opo, sir. Kasi nga, pag naupo ako ito, ang mahaba, parang dito ang maiksi.
Tama. Dali ah.
Hindi ito nagagalaw, sir. Hindi ito natunog. Yan o, dito.
Yan, hindi natunog.
Kasi ang napilok ako, una, right side sa, ano siya, tawag nito, ini nga, bato. Tapos, pangalawa, dito naman sa left side, bato na naman.
Mag-iingat na kayo. Gawa na kayong gabay. Gabay ba?
Baso yan dyan.
Para sigurado di kayo matutumba.
Ayan.
Pag ginanito ko, Nay.
Tara. Opo.
Sakit?
Opo, kunti. Oo, hindi yan maganyan, sir. Masakit.
Pag ganito.
Okay din. Hindi masyado.
Itong ganito masakit.
Opo, opo.
Pag ganito.
Okay lang, paghilain mo.
Yan.
Okay lang. Wala akong naramdaman.
Pag ganito.
Ayun, masakit. Pat dito, ano dito sa ugat.
Pag ginaganyan, masakit.
Oo po, pati sa ugat.
Okay. Ginaganon ko para babalikan natin kung may masasakit pa mamaya.
Opo.
Okay?
Pagad, sir.
Relax lang.
Okay.
Isa pa.
Liwanag na rin yun.
Dito sa kabila, Roy.
Masarap. Yun ang gusto.
Isa pa.
Wala akong naramdaman ng masakit. Kasarap lang.
Sarap. Ayos.
Oo.
Eh. Tagilid.
Sarap lang, sir.
7, 8.
Pinapahilot lang sa wala lang ha. Ay, marasa yun, sir.
Karasa? Karasa. Yan. Para yung balakang nyo, mapektusan din natin.
Tapos meron ako, sir, ano, yung cellphone. Ang cellphone ko parang nagtapilok.
Tailbone. Tapilok din.
Ay, hindi yung parang nag-pull sa doon. Parang nag-pull siya.
Sige, dito iayos natin.
<laughs> Tapilok din.
Tapilok din yung tailbone nyo. Saan kayo galing, ma'am?
Ha?
Samar.
Siya Samar.
Samar. Asya.
Marley.
Oo. Ako sa Pasay. Pero sa Pasay kami galing ngayon.
Relax lang.
Pero siya lumabas talaga dito.
Masarap.
Oh, relax lang, relax lang. Huwag labanan.
Okay, okay, sir.
Pasay.
Isa pa. Yan, ganyan nyo lang. Yan. Huwag yung tigasan to.
Yan.
Relax nyo lang po.
Ito, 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 ano to? Huwag yung tigasan to. Yun, nada, yan, ganyan, oh. Kasi ibang pektos to eh. Okay, relax. Kabilang side. Huwag yung, yun. Huwag yung tigasan to. Diretso nyo lang.
Oh.
Yan.
Talaga.
Ano ba, sir? <laughs> Hindi ko alam eh. Hindi ko na.
Relax lang. Relax lang.
Sorry. Sarap.
Okay, dapa kayo.
Dapa po. Sakto niyo po yung mukha dito sa butas.
Grabe yung doktor nito. Na ano ko sa doktor. Nalason sa mga gamot.
Saan kayo sa Samar?
San Roque.
San Roque?
May Catarman.
Opo. Pwede
Catarman?
Catarman San Roque.
Calbayog, sir.
Relax lang.
Tama.
Taga Qatar.
Ito.
Ha? Mm.
Roy, massage mo si nanay.
Wala akong ano mang sakit. Parang manhid.
Eh, siyempre kami nag-handle eh. Kaya wala masakit.
Wala akong naramdaman na sakit. Kasi nung natapilok yan, nag-injection, injection na yan ng doktor.
Yan, relax na kayo dyan. Masakit.
Oo.
Masakit.
Oo. Sakit, sakit. Yan. Kasarap. Masakit na maano.
Masakit na masarap.
Oo. <laughs>
<laughs> Masakit na masarap. Ibang klase yung feeling nito nanay. Yan.
Mm.
Masakit.
Hindi naman.
Hindi.
Hindi.
Isa pa. Roy. Oh, okay, lakad kayo. Kasi nyo. Tingnan nyo ngayon. Sige, lakad. Tignan natin kung masakit pa. Sige, lakad.
Hindi na masakit, pero yung manhid andyan pa rin, sir. Yung manhid ba sa katawan ko, yung dito ko pababa, manhid pa rin.
Siyam to kakay
Hindi na siya masakit, pero may nararamdaman pa kayong manhid.
Opo, opo, yung parang
Dito po kayo rito. Explain ko sa inyo. Upo kayo rito. Explain ko sa inyo. Ito kasi, yung tapilok na ayos na. Pero yung dito sa lumbar nyo, hindi yan siya ordinaryo.
opo.
Meron tayong tinatawag na disc. Kaya sinasabi ko sa inyo, magpa-x-ray kayo, baka yun ang bumigay. Ito, oh. Ayan.
Mm.
Pero abangan nyo rin, mga ilang araw, 3 days, 3 to 4 days. Kasi, inaano na natin eh. Siguro,
Ano, na ano muna.
madedelay lang siguro ng mga ano kasi maghihilom pa siya.
Mm. Mm.
Ngayon, Hayaan mo na kasi hindi kayo rin pwedeng sobrang tama na yung
Sobrang hilot, oo. Oo.
tamang tansyado ko na yun. Konting lagotok, okay na yun. Tapos massage na ano. 1 to 2 days makakaramdam ba kayo ng mga medyo may ano.
May pagbabago.
3 to 4 days yun yung pinakapagbabago. 1 to 3 days, ibig sabihin makakaramdam kayo mga mild-mild pa na mga ground-ground. Pero pag napahinga yan, pantay na yung paa nyo eh. Inaata ko na, lumagotok yung dito, naramdaman nyo. Ayun ang ano, sige, lakad kayo. Ha? Oh, dito, lakad kayo dito.
Ayun.
Oh, madulas kayo, madulas niya.
Oo.
Okay naman.
Okay naman, pero yung andito ko nga yung na ano, para bang may rubber nga, parang may tinatali, may tali na interior dito sa likod ko.
May tayo na interview.
Oo, eh, parang tinatalian ako dito ng interior sa likod.
Hindi, yan oh.
<laughs>
Sa disc nga yan. Pero, hindi naman siya sobrang sakit.
Opo.
Hindi naman sobrang sakit.
Hindi naman, ito lang parang may,
Okay. Hindi. Hintayin nyo lang ano, hintayin nyo lang ano, baka yung pagka ano yan eh. Pag umpog nyo, pumutok yung disc. Yun nga, kasi mahirap eh.
oh, ito lang eh, itong yan lang na ito.
Mahirap i-explain sa inyo eh. Baka di nyo rin maintindihan eh.
Oo po.
May mga tinatawag na disc desiccation eh. Disc prolapse, herniated disc. Pero yan, yun din po ang alignment nun eh. Kailangan lang palagutukin yun.
Mm.
Okay?